Ayan, kumukulo. Luto na po ang ating tinola, guys. Ayan. Ang ating tinola, ayan. May halong paa ito ng manok. <laughs> Hinaluan ng asawa ko ng, ng paa ng manok. Gusto niya to eh. Pag ako nagtitinola, minsan naiinis ako kasi lagi niya hinahaluan ng paa. Ayan. Hinaluan niya konti, mga ilang peraso. Ayan. Ilalagay na natin, guys, ang dahon sili. Ayan, luto na to eh. Basta nilagay na yung dahon sili, it's, it's considered na luto na siya. Ayan. So, patayin na natin yung apoy. Ayan, luto na ang ating tinola. Ayan, may, may halo po siya ang paa ng manok. Gusto ko. Pag ako talaga nagtitinola, hinahaluan ng asawa ko ng paa ng manok. So, pag nandito siya. Ayan. Oh, ready to eat na. Ayan, ready to eat na po ang ating tinola.
Ka na, Mira, Mira. Tapos na kayo.